Go. Hey, go na. Oh, go na. Ano? Ba't sabi ko sa kayo, 5-3-3? mo, irap mo, ba? Irap ko, pero next time lang pag-inuma na masaya. Dito ko nakilala si Pidge, yung idol ko, tsaka si JC. Doon nagturo sa akin sa sa buhay. Masaya pala ang buhay. <laughs> JC, <Jesse>, alam mo <man, laughs> Si Andrew, yung pangapangalawa. Ay, <laughs> Siya yung nagpakita sa akin na mas kapagbahal lang. <laughs> Tsaka, mga, mga diwata ng classroom, masaya din. Diba? Sila Jua, o mga gangster ng classroom. Sila Mark, sila Joshua. <laughs> <laughs> Joshua, ang idol ko sa inuman. <laughs> Tsaka, ano, papakilala ko sa inyo ngayon ang iba't ibang, ibang mukha ng ko 5 3, Sige, ikaw na, ikaw na, wag ano. Oh, mga chicks, mga chicks ko. Ay, they're mga friends. Friends. Emo in the house, man. Gite, gite. Smile. Uli oh, pa naman tayo sa ano? Sleepy na plaso. Sleeping Beauty pero kung ano ba ako? Sipaling Mike na ano? Anyero. Ah, uh, fresh from Bigol. May Bigol ba? <laughs> <laughs> mga Bigol. Let's go. Hindi naman dyan, o. Ayan. Sabi ni Big Brother, huwag mo na i-reveal pag mapapasok na sila. Kasi mo yung pinakata. Hindi mo na tayo. Grafid. Ano? Idol ko rin yan, eh. Si Idol. Si Joe, ang wala pang absent <tukin> sa ano. Bang <tukin> <tukin> short na ano. pag-ibig. Tulog. Pag-ibig. <tukin> Wait lang! Ito dapat makakuanan mo eh! Bakit ba? Di! ba ko dun? Saan lang kung paano magpaghuwal? Basta ka maghuhwal! I don't want! PSP! sa mga ano... Mga chicks na Mga chicks na siya! I don't like that! Nagising ako ano... Dahil sa pag-ibig. Si Juan na muna sa pagano ng kailangan. Eh, hindi mo pa po na. Ronald, mamen, mamen. Si Sis. Ay, si Sis. Sis, bakit mo isisimula? Bakit mo isisisi? Si Sis. Si Sis. Si Sis. tajus tajus baik jawi baik. pai aku pai baik. mama dah lei bait bait ni si ibi ni ayo nah Si shot na. okay. no. oja About three Para kay Aldo sa sa website. Aldo, sarap, pinang. Sa three ay kaya tawagin si Karen. About three Oh, ayan, nagsalita na yun.